Good morning, kabayan. So may nabili nga pala kaming circular saw. Ito ay pamputol ng mga kahoy at pamputol din ng mga koneksyon sa mga marites at marisol sa inyo na malapit sa inyong bahay. Hindi ko sinasabing kapitbahay nyo, pwede rin malayo sa inyo. So ayan na po. So tinatanggal na natin yung pagkakabitan ng talim ng circular saw para pamutol ng mga kahoy. Ayan, pinag-aaralan pa namin kung paano tatanggalin ng maayos. Pero kalaunan, nakita ko rin, ayun pala, doon pala, ikot mo lang ng ikot, parang buhay, ikot lang ng ikot. Minsan may pababa, may mataas. Ayan, tapos lalagyan na natin yung kanyang talim. Ang talim nga pala, kabayan, ay may iba-ibang lalim. May pangkahoy, may pang plywood. At kung gusto mo ng iba mas malalim, bahala ka na kung anong gusto mo. Malaki ka na, kabayan. So ayan, hihigpitan natin ang kapit. Kapit lang, kabayan. Kapag may pinagdadaanan, kapit lang, kapit din lang. Dasal ka lang. Ayan, hinihigpitan na natin. Higpit dito, higpit doon para mas matibay ang circular saw. Okay, ayan, pahigpit na. Tapos, mamaya, testing na natin. Siya nga pala, ito ay 220 volts. So, pwede nyo i-test. Ayan, testing natin kung functioning yung circular saw. Ayan, ilang segundo lang, putol na ang kahoy. Yun lang, kabayan, please don't forget to like, share, subscribe my YouTube.